Ano namang channel mo? Saan ba yan? Sa YouTube?
Taxi YouTube. Ayan, magandang hapon mga kabayan. Ang bibidyo natin ngayon, taga Rizal. Ayan. Pumayag si Sir mag-video kami. Ayan. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Ako po si Edelwin Di Chavez po.
Edelwin. Ayan. Saan kayo pauwi ngayon yan, sir?
Ako po ay pauwi ng Angono, Rizal.
Angono, Rizal. Ang layo niya, mga kabayan. Siya yung ano, yung nagtatambak dito sa ano, yung ano ba yung tawag dyan?
Reclamation.
Reclamation, eh, no? Ayan. Anong papel niyo dyan sa trabaho na yan, sir?
Bale po ako ay safety officer sa barko.
Ayan. Safety officer. Kailangan bantayan niyo yung barko na huwag malubog.
<laughs>
<laughs> Ayan, hindi niya alam. Siya ngayon ang free ride ni Kuya. Wala siyang babayaran sa atin ngayon. O Kuya, kayo ang free ride.
Oy!
Anong masasabi niyo sa free ride?
Ay, totoo po ba yan?
Totoo yan.
<laughs> Ay, maraming salamat po kung gano'n.
<laughs> Totoo yan, Kuya.
<laughs>
Ikaw ang nakachamba kay Kuya sa free ride.
Sige po, ipapalo ko po yung channel niyo.
Ay ano, i-shoutout mo, may asawa ka na, sir?
Dati po. Naku, patay. Baka mapanood niya ito. <laughs> Ngayon po ay girlfriend.
Ngayon? Okay lang naman yun, basta hindi kasal.
Kayo po, may asawa po ba kayo?
Meron. Meron tayo.
Oo, dapat hindi mo inaamin.
<laughs>
<laughs> Biro lang.
Ayan mga kabayan, si Sir ang day 4 natin sa free ride. Ayan. Isa siyang taga Rizal. Pero probinsya mo Rizal talaga, sir?
Ay, hindi po. Taga, ano po ako, taga Mindoro.
Ayan, Mindoro, pero sa Rizal ka na uwi.
Yes po, nandun po ang aking kapatid. So, doon din ako nauwi.
Bali, ang paano yun sa barko? Monthly ang baba mo?
Every 3 months po ang baba namin.
Hanggang kailan ba matatapos yung ano yun?
Yung reclamation.
Hmm.
Ang target po niya na ay 2025 daw. Eh, target lang naman yon. So, hindi naman usually na ano po yun.
Sino talaga may-ari kaya niyan, no? Sa tingin niyo?
Si SM po.
Ah, SM?
Si SM po may-ari niyan.
Pero wag na natin pag-usapan yung details. Baka mamaya makarating yan doon.
<laughs> Oo nga.
Pati kayo, maano pa.
Meron pa kami tinatawag doon na NDA, Non-Disclosure Agreement. So, bawal daw ibunyag.
Labas.
Oo.
O, ayun. Kaya nga, wag na natin tugay-gayin yung trabaho na yan.
Mm.
<laughs> Baka personal yan.
Tama, tama. <laughs>
Oo.
Ayan, ayan mga kabayan, ang nakachamba sa atin ngayong araw, si Kuya, ano pangalan Kuya?
Edel.
Eh, si Kuya Edel. Pauwi siya ng Rizal, papunta siya ng Taft Avenue. Ayan.
Ah.
Siya ngayon ang ano natin, nabigyan ng free ride. Ayan, siya shoutout ko yung mga naging free ride ko ngayong January. Shoutout sa inyong mga naka-subscribe naman kayo sa akin. Sana ano, dapat kahapon magbibigay akong free ride pero wala talaga akong makuha. Kaya ngayon, alas 3 na totally, hindi na alas 12.
Hmm.
Naghanap talaga tayo para may makita nyo na talagang legit tayo nagbibigay ng free ride.
Oh, maganda po 'yan.
First time ba kuya? First time na nakakuha ay nasakay ng free ride?
Ah, opo, first time kahit sa Angkas.
<laughs> Paano yan kuya? Pag sakay mo dyan, sana sakay mo Antipolo?
Ah, ano ba?
Pa,
Asyo muna. Taft, tapos baba ng Shaw, tapos van. Yun, hanggang doon na yun sa amin.
bali mag-ano ka muna, MRT.
MRT muna.
Hindi, LRT tong paghahatiran ko sa'yo.
Ay, doon din naman po, lilipat lang ng linya. Oh, lilipat lang.
Oo nga naman.
Kayo po, taga dito ba kayo? Taga Manila?
Bicol ako, Bicol, oo.
Ah, Bicol.
Ayan mga kabayan, si Kuyang day4 natin ngayon sa free ride. Shoutout mo kuya yung mga kakilala mo sa probinsya. Pagkakataon mo yun.
<laughs> So ayun po, mabuhay po sa mga taga Mindoro at saka sa mga kasama ko sa barko, sa mga safety officers. Safety first daw.
Marami ring Tagalog dyan, mga Pilipino rin.
Saan po? Sa barko po?
Dyan. Mm.
Pero mas marami pa rin Intsik. So, ayun.
Mm. Okay naman sila makisama, no?
Ang Intsik, okay naman po. Basta maayos ka, di maayos din sila. Problema lang ay syempre yung lengguwahe.
Mahirap magkaintindihan, ano?
Eh, hindi talaga sila marunong mag-English. So, ayun.
Puro kang, ay puro
Mm.
<laughs>
Intsik. So, kailangan mo ng translator. Kailangan mo ng ano, cellphone.
pag sinabi nila, magsasagot na Tagalog, no?
Ay kami po, ay tayo, pag magta-translate tayo, dapat English para makuha ng translator. Oh, ganun.
Ayan mga kabayan. D4 sa pre-ride ni Kuya, ito si Kuyang pasahero natin, pauwi siya ng Rizal, napakalayo pa ng inuuwian niya. Kaya shoutout mo yung girlfriend mo kuya.
Naku, wag mo na po.
Wag na.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ayan.
Ay, kayo kuya, ba't po kayo nagbibigay ng free ride? Baka ano po ano niyo?
Ano talaga natin yan. Sabi nga, walang imposible kapag gusto mong tumulong. Maliit na bagay pero para sa mga pasahero ko na nakakatsamba sa free ride ko, kahit papaano nadudugtungan yung mga pamasahe nyo.
Ah,
Hindi lahat na taxi nangungontrata.
mm,
<laughs> Oo.
maraming salamat po. Eh, kalimitan nga po doon eh, di ba, nangontrata kahit ganyan kalayo.
Oo.
150, ganyan.
200.
Mm.
Ngayon, nakabawi kayo ngayon sa ride ngayon dahil hindi nyo inaasahan to, sigurado.
<laughs> Oo nga po, ha. Habol sa Pasko.
Oo, hindi kahit na hindi Pasko sa atin, tuloy-tuloy pa rin yun. Sabi nga, hanggat sa taxi tayo, may free ride.
Ay, kailan po kayo nagsimula mag-vlog niyan?
Bale, mag-aanim na buwan na rin.
Mm.
Tingnan mo yung ano mo, sa YouTube channel, ay YouTube channel ko, TAXI VLOG. Yung vlog ko, Victory. Makikita mo kagad to, i-upload ko kagad to ngayon, kuya.
Ay, sige po, sige, patuloy.
Oo.
Anong pangalan po ng title po ng channel niyo?
Ayan, ayan mga kabayan, dito na si Kuya bababa ngayon. I-ano natin kasi, hinihingi niya yung link natin para makita niya din to, Kuya. Kuya, message ka na lang sa ano mo.
So,
Masasabi niyo ba sa free ride kayo naging bahagi, Kuya?
maraming salamat po kay Kuya. Ano pangalan niyo po, Kuya? Para ano?
Ramson Villegas, Taxi Vlog.
Yun, maraming salamat po kay Kuya. So, first time po natin maka-avail ng free ride.
<laughs> Oh, ito, walang bayad to. Kaya lang iano natin kay Kuya kasi sige, pwede na iano ko na lang sa bintana. Baka sabihin nila nagbayad kayo.
<laughs>
Ibababa ko yung bintana. Ayan.
So,
Ayan kuya, maraming salamat. Eh, si Sir, pakikita ko yung sa inyo yung link.
thank you po. Thank you, boss. Thank you po. Sige po. Salamat.
Ayan, ayan. Maraming salamat sa inyo kabayan. Pa-share ng video. Bye-bye.